Banaba ito, yung gamot. Nilalaga gamot sa UTI. Sari-saring gamot. Saka mamaya maglipat tayo doon ng ano, mga kalabasa. May mga buhay na doon, apat na piraso. Good morning ulit mga katropa. Dito naman tayo sa panibagong vlog. Yan. Nagmi-mix ako ng lupa sa carbonize. Yan mga katropa, nagmi-mix ako ng lupa sa carbonize. Kung alam niyo ito mga katropa, banaba ito, yung gamot. Nilalaga gamot sa UTI, sari-saring gamot. Saka mamaya maglipat tayo doon ng ano, mga kalabasa. May mga buhay na doon, apat na piraso. Sige mga katropa, tapusin ko muna ito. Dito mailipat. Mix carbonize saka lupa. Tapos tanim natin ito, banaba. Gamot ito mga katropa. Mabisang gamot sa UTI. Nilalaga lang ito mga katropa. UTI, antioxidant. Ano ba ito? Yung mga walang ganito mga katropa, comment lang kayo. Pwede ko kayong padala sa ano, GRS. Basta kayo lang magbayad ng padala. Mag-comment lang po kayo ito, banaba. Pwede ko pang padalan kayo mga gamot ito sa ano, sa mga herbal ito, herbal. Mga UTI, mga sakit sa ano, sa kidney, basta antioxidant. Mga sa loob ng tiyan, nilalaga ito. Bisa ito mga katropa sa ano, UTI. Nagka-UTI ako nakaraan, sumakit ang bewang ko. Mga tatlong inom. Tuwing tutulog, nag-inom ako. Saka tuwing umaga. Yan. Sinabog ko lang ito dito eh. Buti nakita ko kahapon ito. Kalabasa. Yan. Ito dito na lang natin ito palaki. Yan, isa na yan. Sayang ang iba.
Tatlo. Yan, din na natin. Iwan na natin yan dyan. Lipat na natin agad. Yun. Nadiligan ko na rin ito mga katropa kanina eh. Basa-basa pa nga. Baka sakali mabuhay pa mga katropa. Baka sakali mabuhay pa mga buto. Ilan din ito. Pero wari ko mabubuhay pa talaga ito eh. Tigas pa eh. Wala na. 1, 2, 4, 6, 8, 8. Kalabasa. Naglalaga pala ako ng kamote mga katropa. Ito, lagay ulit natin doon sa alaga natin bulate. Ito, naglalaga ako ng kamote. Oh. Mainit na agad. Pang-agahan natin kamote. Okay, kuha na tayo ng 1. Kuha natin mga langka, mga punla. Ayan. Tatlo ito eh. Eh, madami na pala sila nagtubuan. Isa. Diyan ka lang muna. Mga ano ito mga tropa, yung mga orange. Hindi ko alam kung anong variety yun. Basta orange ito. Yun oh, ang dami. Lima. Ang dami yung pinunla ko dito eh. Baka kinain ng bulate eh. Yung iba eh.
Yan. Yun, dalawa pa dito. Punla natin. Saka maganda ay dito. Putol pa. Ang ganda nito, sanga-sanga agad. Ganda ang pagkakasibol niya. Tatlo agad ang sanga. Ay, wala nang suha na mapupunlaan pala dito. Last na langka. Mga blackberry pa tayo. Yun. Ang pakain natin sa bulate. Ito mga katropa yung sinasabi ko sa inyo, mga blackberry. Ang laki na. Pero marami na rin ako pinunla doon. Ay na, ano, nalipat. Marami na kalalaki. Nangangamoy na yung kamote. Saka kuha tayo suha.
Natin. Natin tanim yung suha. Blackberry. Utak po kung tawagin. Yun o. Ito dito na lang. Yun. Tapos na mga katropa. Yun oh, may mga tanim na tayo. Suha. Hanggang doon. Langka. Tapos blackberry, kalabasa. Sunod natin yung papaya dito. Yun oh. Sige, hanggang dito na lang mga katropa. Hanggang doon na lang ulit ang vlog natin mga katropa. Nakapagpunla na ulit tayo ng mga prutas, mga fruit trees. Saka may kalabasa. Sunod, yung papaya naman ang ipupunla natin. Sigurado malalaki na yun. Nag-fishing nga pala ako kanina mga katropa, kaso konti lang ang huli ko. 7 piraso lang ata. Dahil may nakakagatan ngayon. Sobrang kalma. Sige, hanggang dito na muna. Bye-bye!